Hello everyone, magandang umaga po sa ating mga mag-aaral. So ngayon, nandito naman tayo at pag-aralan natin ang isa na namang uh, pagpapahalaga tungkol sa ating sarili. Ang ating asignatura ay of course tungkol sa values education or edukasyon sa pagpapakatao. Nasa ikatlong uh, linggo na tayo. So ngayon, magbalik-aral muna tayo. So ano uli ang kahulugan ng dignidad? Tama! Ang dignidad ay nangangahulugang pagiging karapat-dapat ng tao sa pagpapahalaga at paggalang mula sa kanyang kapwa. So ngayon, may mga larawan akong ipapakita sa inyo. Una, ano ang masasabi or ano ang opinion nyo tungkol dito? Tama. Pangalawa, so anong nakikita nyo? Anong ginawa ng bata? Tama. How about this one? Ano ang ginagawa ng isang bata? Okay, tama. Panghuli ay ito. So, sa apat na larawan na ito, kaya nyo bang sabihin sa akin kung ano ang ating pag-aralan ngayong linggo? Okay. So, ang inyong sagot ay tama din kasi opinion nyo yan. Pero bago ko sabihin sa inyo kung ano ba talaga ang aralin natin ngayong linggo, so ngayon mga mag-aaral, iugnay muna natin ang nakaraang aralin sa bagong aralin. So, isa sa mga pamaraan upang maitaguyod ang dignidad ng tao ay ang pagsasabuhay ng mga bertud at pagpapahalaga. Ang dignidad, pagpapahalaga at virtue o bertud sa Tagalog ay mga konseptong nagbibigay ng malalim na kahulugan sa ating pagiging tao at sa ating pakikipagkapwa. Sa araling ito ay tatalakayin natin ang kahalagahan ng bertud at pagpapahalaga sa tamang pagpapasya. Okay. So ngayon, ito ang pamagat ng ating aralin ngayong linggo. Mga paraan sa paggamit ng pagpapahalaga at virtue or virtud. Ngayon, may mga bokabularyo na nilalaman ng ating aralin. So, una, pagpapahalaga. Ang English word ng pagpapahalaga is values. Ay nagmula sa salitang Latin na valor. Nangangahulugang pagiging malakas o matatag at pagiging makabuluhan o pagkakaroon ng saysay o kabuluhan. So, yun ang definition o kahulugan ng pagpapahalaga. Pangalawa, virtue. Sa Tagalog ay virtud. Ay galing sa salitang Latin na virtus, ver, na nangangahulugang pagiging tao, pagiging matatag, at pagiging malakas. Wow, ang ganda, no?
Pangatlo, pagpapasya. So, ito ang mga vocabulary natin. Ito rin ay bunga ng malalim, malikhain at critical na pag-iisip ng isang tao patungkol sa mga bagay na nararapat na makahantong sa paggawa ng ikabubuti at tama para sa lahat. Sunod, pagkilos. Nagpapahiwatig ng aktibidad, gawa o aksyon na naglalayon magdulot ng pagbabago, pag-unlad o pag-abot ng mga layunin. At ang panghuli ay ang pakikipagkapwa. Naipakikita ito sa pamamagitan ng pagmamalasakit sa kapwa, kakayahang umunawa sa damdamin ng iba, empathy, pagtulong at pakikiramay, bayanihan at pagiging mapagpatuloy o hospitable. So ngayon, may mga hierarkiya ng pagpapahalaga na ayon kay Max Scheler na isinulat noong nineteen ninety-four. Una, ano ba ang sinasabi niyang hierarkiya ng pagpapahalaga? Una, padamdam na mga pagpapahalaga. Or sa English, tinatawag ito sensory values. Ano ang kahulugan nito? Itinuturing na nasa pinakamababang antas ng pagpapahalaga, tumutukoy ito sa mga pagpapahalagang nagdudulot ng kasiyahan sa pandamdam ng tao. Halimbawa, kung ikaw ay nakatanggap uh, ng isang regalo, of course, ang iyong gagawin or ang reaction mo sa iyong sarili ay masaya ka dahil nakatanggap ka ng regalo. Pangalawa, pambuhay na pagpapahalaga or tinatawag sa English na vital values. Bakit ito mahalaga? Kasi ito ay ang mga pagpapahalagang may kinalaman sa mabuting kalagayan ng ating buhay. So that's why we have to take good care of ourselves. So yun ang tinatawag na pambuhay na pagpapahalaga. So hindi tayo magbibisyo, hindi tayo gagawa ng mga bagay na makasira sa ating buhay. So iyan ang pambuhay na pagpapahalaga. Pangatlo is mga espiritual na pagpapahalaga. So bawat isa sa atin ay siguro iba-iba ang ating mga relihiyon. Pero mayroon tayong isang pananampalataya, isa lang ating pananampalataya, panampap, panam, uh, pala, panampalataya sa ating Panginoon. Maituring na mas mataas na pagpapahalaga nito kaysa dalawang unang nabanggit. Ang pagpapahalagang ito ay tumutukoy sa mga pagpapahalagang para sa kabutihan, hindi sa sarili, kundi sa mga na nakararami. So, pag if, if we are a spiritually inclined person, ang kabutihang ito ay hindi lamang para sa ating sarili, kundi para din sa ating kapwa-tao. May tatlong uri ng pagpapahalagang ito ayon sa aklat na Problems of Sociology of Knowledge na isinulat ni Max Scheler. Ano ito? Una, mga pagpapahalagang pangkagandahan. So, aesthetic values. So, marami sa atin, no, mas uh, pumili nito. Yung iba sa atin ay napaka-aesthetic dahil gusto nila na magkaroon ng tinatawag na uh, para mabuwas nila ang kagandahan nila sa kanilang sarili. Pangalawa is pagpapahalaga sa katarungan or value of justice. Of course, lahat naman tayo gusto ng hustis, hustisya. Kahit anong mangyari, justice must prevail. And then, pangatlo is pagpapahalaga sa ganap na pagkilala sa katotohanan or value of full cognition of truth. Okay, next is banal na pagpapahalaga, holy values. Now, ano ang ibig sabihin nito? Ito ang pinakataas sa lahat na antas na pagpapahalaga. Kung importante man yung spiritual values, ang banal na pagpapahalaga, ito yun, ito ang pinakamataas sa kanilang lahat. Tumutukoy ito sa mga pagpapahalagang kailangan sa pagkamit ng tao sa kanyang kaganapan upang maging handa sa pagharap ng ating Panginoon. So, of course, ito talaga ang goal natin, no, bilang isang Kristiyano na uh, may pananampalataya sa Panginoon. Gusto natin na sa pagdating ng Panginoon, masama tayo papunta sa Diyos doon sa langit. Ang pagkilos tungo sa kabanalan at katuparan ng kaganapan hindi lamang ng material na kalikasan ng tao, kundi maging ng kanyang spiritual na kalikasan. So dapat mayroong apat na aspeto sa ating buhay, ang physical, mental, social, and spiritual. Of course, ang kabanalan, ang pinakamataas na pagpapahalaga sa ating sarili. Kasi gusto nating mabuhay sama or kapareho sa uh, katangian ng ating Panginoon.
Ano ba talaga, ano ang kahulugan ng virtud? Ang virtud o virtue ay galing sa salitang Latin na virtus, vir, nangangahulugang pagiging tao, pagiging matatag at pagiging malakas. Ito ay nararapat lamang para sa tao. Kung kaya, hindi natin maaaring sabihin ang virtue ng anumang hayop kasi ang mga hayop, wala silang virtue, wala silang virtue. Dahil ang isang hayop ay walang kakayahan na magkaroon ng anumang virtue. Ano pa? Ito ay dahil tanging tao lamang ang biniyayaan ng Diyos ng isip at kilos loob. Ang tao ay may magkakatulad na isip, ngunit hindi tayo magkakatulad ng kaalaman. Mayroon tayong magkakatulad na kilos loob, ngunit magkakaiba ang taglay na virtue. Mahalagang maunawaan na ang virtue ay laging nakaugnay sa pag-iisip at pagkilos ng tao. So, lahat sa atin ay mayroong tinatawag na virtue o virtue. Virtue. So, iyon ang bukod tangi, kasi bukod tangi tayong nilalang ng ating Panginoon. Kumpara sa mga hayop, wala silang tinatawag na anumang virtue sa kanilang buhay. Dalawang uri ng virtue. Una, ang tinatawag na intellectual na virtue. Ang mga intellectual na virtue ay may kilalaman sa isip ng tao. Ito ay tinatawag na gawi ng kaalaman o habit of knowledge. Sa buhay ng tao, naglalaan tayo ng mahabang panahon sa pagpapayaman ng ating isip. So that's why nag-aaral tayo, nag-aaral tayong mabuti dahil gusto nating maging sharp ang ating brain o ating pag-isip o ang ating mga desisyon sa ating buhay. Maaari mong gamitin gabay ang sumusunod na pamamaraan. Una, paghanap, paghahanap ng kaalaman upang makaalam tungo sa paggawa ng may kasanayan na magagawang perpekto lamang ang tulong sa pag-unawa. Ito ay ang understanding. Ang pag-unawa ay understanding, agham science, and karunungan wisdom. Letter B. Paggamit ng kaalaman na kalap sa mga pagpapasya at kilos na maaring mapagyaman sa tulong ng sining, art, at maingat na paghuhusga, prudence.
Mga uri ng intelektual na bertud. Una, pag-unawa. Understanding. Ang pag-unawa ang pinakapangunahin sa lahat ng bertud na nakapapaunlad ng isip. Ito ay nasa buod o essence ng lahat ng ating pag-iisip. So that's why gamitin talaga natin ang ating isip para maunawaan natin ang mga bagay na nangyayari sa ating kapaligiran. Pangalawa, science. Ito ay sistematikong kalipunan ng tiyak at tunay na kaalaman, bunga ng pagsasaliksik at pagpapatunay. Matatamo natin ito sa pamamagitan ng dalawang pamaraan. Una, pilosopong pananaw. Kaalaman sa mga bagay sa kanyang huling layunin, last cause, o sa kanyang kabuuan. Pangalawa, siyentipikong pananaw. Kaalaman sa mga bagay sa kanyang malapit na layunin, proximate cause, o sa isang bahagi nito. Now, ang pangatlo ay karunungan. Tinawag siya sa English na wisdom. Wisdom. Masasabi lamang na naabot na ang kaisipan ng tao ang kanyang kaganapan kung ito ay nagamit sa paggabay ng bertud ng karunungan. Ito ang pinakawagas na uri ng kaalaman. Ito ang pinakahuling layunin sa lahat ng kaalaman ng tao. So, wisdom o karunungan. So, dapat mayroon tayong wisdom, no? Sabi ng Bible, pag wala kang wisdom, ask God for wisdom. Maingat na paghuhusga, prudence. <clears throat> Ang mga bertud na talakay ay may natatanging layunin na pagyamanin ang isip sa pamamagitan ng impormasyon na kinalap upang makaalam. So dapat hindi tayo manghuhusga agad sa ating kapwa. So isipin muna natin mabuti. Hindi tayo uh, magbigay ng isang opinyon kung hindi natin alam ang buong istorya o buong story ng isang sitwasyon. Ang next is sining or art. Kung ang maingat na paghusga ay wastong paghusga tungkol sa mga bagay na dapat isagawa, ang sining ay tamang kaalaman tungkol sa mga bagay na dapat gawin. Kung ang maingat na paghusga ay nagtuturo sa atin ng tamang asal, ang sining ang nagtuturo sa atin upang lumikha ng tamang pamamaraan. So malaki talagang papel ng sining sa ating buhay dahil ito ang uh, tutulong sa atin upang makalikha tayo ng isang tamang pamaraan o paraan para solusyonan ang ating mga problema.
Ang ikalawang uri ng intellectual na virtud ay moral na virtud. Ang pangalawang uri ng virtud ay moral na virtud. Ang moral na virtud ay may kinalaman sa pag-uugali ng tao. Ito ay ang gawi ng nagpapabuti sa tao. Ito rin ang mga gawi na nagtuturo sa atin na iayon ang ating ugali sa tamang katuwiran. Ang lahat ng moral na virtud ay may kaugnayan sa kilos loob. May apat na uri ang moral na virtud. Una, katarungan, justice. Upang magkaroon ng tunay na kabuluhan ang isang kilos, ito ay nararapat na nagmula sa kilos loob o may pahintulot nito. Isang kilos ay maaari lamang purihin o sisihin kung ito ay naisagawa ng malaya. So, yon ang katarungan or justice. Pangalawa, pagtitimpi, temperance or moderation. Nabubuhay ang tao sa isang mapanuksong mundo. Tama. Maraming inihahain ng mundo sa ating harapan na maaaring maging dahilan upang magtalo ang ating pagnanasa at katwiran. So dapat mayroon tayong tinatawag na pagtitimpi sa ating sanga sarili. Katatagan, fortitude. Ang buhay sa mundo ay puno ng mga suliranin at pagsubok. Kung minsan, sa tindi ng ating pinagdadaraanan, nanghihina na ang ating loob at nawawalan tayo ng pag-asa. Kung kaya, mahalagang taglay natin ang bertud na maglalayo sa atin sa ganitong damdamin. Ang bertud ng katatagan. Ito ay ang bertud na nagpapatatag at nagpapatibay sa tao na harapin ang anumang pagsubok o panganib sa ating buhay. Pang-apat is maingat na paghuhusga, prudence. Ito ang tinuturing na ina ng mga bertud sapagkat ang pagsasabuhay ng ating mga bertud ay dumadaan sa maingat na paghuhusga. Ang bertud na ito ay parehong intelektual at moral na bertud. So ang maingat na paghuhusga, tinuturing na ina ng mga bertud sapagkat ito ang pagsasabuhay sa lahat ng mga bertud na kailangan magkaroon tayo ng maingat na paghuhusga, hindi lamang para sa ating sarili, para sa ating pamilya, kundi para sa lahat ng mga tao.